Nangyari sa aming gulong. Ayan kasi Daddy, super adventure.
Hello ka-umami! Ito naman yung mga ganap sa aming mga food trip and adventures dito sa Phetchabun, Thailand. Long holiday at bigla namang naisipan ng asawa ko na pumunta daw ulit kami dito sa Phu Tha Buk. Ito yung mountain na laging pinagkakampingan ng mga Thai. Nasa 5 oras ang biyahe kaya 3 a.m. pa lang ay ginising na niya kami at nag-prepare ng mga damit. Usually kapag nagkakamping kami ay dala namin lahat ng tent, pagkain at mga lutuan. Pero dahil biglaan ay hindi na kami nagdala, sabi ko mag-rent na lang kami ng matutuluyan at kumain sa mga restaurant dito. Maraming mga cafe and restaurant dito kaya hindi ka naman mag-aalala na gugutumin at giginawin. Bandang alas 8 ng umaga ay nasa destinasyon na kami, nakaakyat na kami ng bundok at ito nga, nakita namin itong nakainan na rin namin noon na restaurant dito. Dahil marami kaming ganap today, kailangan heavy breakfast kaya ang in-order namin ay ang kanilang mga stir fry na mga gulay, sabaw na may isda at seafood. Ang mga gulay na iniluluto at isinuserve nila dito ay yun pong mga sarili nilang tanim dito sa bundok. Pwera na lang yung mga baboy at mga seafood, syempre galing yon sa baba. Napakabango at masarap din ang kanilang kanin, sobrang nagustuhan ko. Ay, ang kinakain ko ay talbos ng sayote na stir fry with oyster sauce. Napakasimple lang pero napakasarap. Ito naman ay pansit na parang salad dahil maasim, maanghang at manamis-namis na merong kamatis, sibuyas at lettuce. Ito naman ay yung parang murang Chinese kale na stir fry din with oyster sauce at yung isa ay mushroom. Pagkatapos kumain ay naghanap na kami ng aming matutuluyan. Hindi naman mahirap maghanap, lalong-lalo na napakaaga pa namin at ito yung nahanap namin. 2,500 baht ang isang room, nasa 4,000 pesos at tignan natin sa loob. Napaka-cute at komportable naman. Merong dalawang bed para sa mga bata at meron itong toilet and shower. At ang kanilang tubig ay merong heater. So kahit napakalamig sa gabi o umaga ay pwede kang maligo. Meron din itong rooftop na pwedeng kumain at maupo sa taas at dyan kami magba-barbecue mamayang gabi. Pagka-check-in ay nagpahinga lang kami saglit at pupuntahan daw namin yung temple na yon, yung nasa taas ng bundok na merong parang matulis na pagoda. So aakyat ulit tayo at siguro nasa 20 minutes drive papunta roon. Sementado ang daan, pero pagdating namin sa taas, naisip ng asawa ko na puntahan muna yung Buwahima o yung Yakon na naipakita ko na sa inyo na minukbang namin. Aakyatin ulit namin sa taas para hanapin yung farm nila. At sa daan, may nakita kaming persimmon farm at tuwang-tuwa ko dahil first time ko lang makakita ng persimmon tree. Ang ganda pala at hitik na hitik sa bunga. Sayang wala yung may-ari, hindi kami nakapagpaalam para bumili. Ito naman yung daan papunta na doon sa farm at hindi na siya sementado. Sobrang taas na kasi dyan at para na lang sa mga farmer yan, hindi na para sa mga nagka-camping. Tamang-tama naman, na-meet namin itong si Lola na nagtatabas ng mga damo sa kanyang farm. Sa kanila daw yan at sila na mismo rin ang nag-aalaga.
แตกดอก มีดอกแล้วมัน ค่อยขุดได้กิน แต่เดี๋ยวนี้มันยังไม่ได้มี
มันจะมีดอก
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้เหรอคะ อ๋อ
At hindi pa nga daw po ready ang mga yakon dahil hindi daw po pala season. Sa December pa daw ito magkakaroon ng mga laman at hihintayin pa daw lumaki itong mga puno na parang sunflower katataas. At kapag namulaklak na sila, doon pa lang daw pwedeng anihin. At bumalik na lang tayo next time.
So ayan mga kaumami ang nangyari sa aming gulong. Ayan kasi Daddy, super adventure. Ayun po yung dinaanan namin, puro putik. What?
Narito na lang din daw kami ay itutuloy namin ang pag-akyat hanggang sa dulo, sa pinakatuktok. Pero hindi na ako pumayag dahil nininervyos talaga ako sa mga bangin. Bumalik na kami sa aming nirentahang matutuluyan. Hindi na rin namin pinuntahan yung temple dahil sabi ko gutom na gutom na ako, next time na lang.
Hindi.
At bago pa man kami makababa ay umorder kami nitong mukarata na tinatawag dito sa Thailand or Thai barbecue. 3 oras kami nag-stay dyan hanggang sa maubos at dumilim. At ganito naman ang itsura kapag gabi na at ito naman kapag umaga. May mga clouds o mga fog dyan pero hindi gaano kakapal katulad nung aming ini-expect. Pero napakalamig at napakalalakas ng hangin. At bumangon na kami at naglakad-lakad, hindi namin nahintay yung breakfast sa aming tinuluyan kaya kumain na lang kami sa ibang lugar. Bagong tayo lang yung kanilang cafe kaya hindi pa kumpleto at hindi pa ganun kakapal yung mga bulaklak na itinanim nila. Pero nag-enjoy pa rin kami dahil nga napakalamig ng panahon, maganda ang view, tahimik, walang ibang tao at nasa mood ang mga bulilit. Ito yung gustong-gusto ng asawa ko kaya kapag meron kaming trip ay umaalis kami ng bahay ng maaga para pagdating namin sa aming destinasyon ay marami kaming oras para mag-bonding, mag-adventure at mamasyal. At syempre para makakain ng marami. At ito na nga po yung aming breakfast. Para lang siyang piniritong itlog na merong sausage, giniling at spring onion at titimplahan mo naman ng sauce, Maggi sauce at paminta. Napakasarap din at nakakabusog. At syempre hindi mawawala ang kape para meron tayong lakas na magmuni-muni. Charot! <laughs> Na magbantay ng mga bulilit habang nasa adventure. Bago bumalik ay nagpicture-picture muna kami para marami tayong remembrance. Yan ang trabaho ng isang nanay, ang magpicture ng magpicture ng kanyang mga anak. At dahil nasa toilet ang aking asawa ay for the strong and independent woman muna tayo.
At dahil
Ako nang nagkarga ng aming mga gamit para naman mabilis ang kilos. Walang hintayan kapag ganitong mga adventure dahil wala tayong sasayanging oras. At paglabas mo dito sa camping site na ito ay maraming mga palengke na kung saan ay binibenta nila ang kanilang mga produce o yung kanilang mga sariling ani. Dito ko nga natikman ang napakasarap na chesa, yung kanilang iba't ibang klase ng melon, at meron din sila mga wild honey at mga wine na gawa din sa kanilang mga harvest. Hindi pa kami uuwi kaya hindi na ako namili ng mga gulay na pwedeng mabulok dahil pupunta po tayo sa kabilang bundok na tinatawag naman na Khao Kho, kung saan mas magaganda at merong mas maraming pasyalan doon.
hindi
So see you na lang po sa susunod na video. Sana ay nagustuhan nyo. Please share and thank you for watching. Bye!
เขาปลูกอะไรเนี่ย